May pananagutan siya, 'di ba? Lalo na nung siya ay naging presidente, panalo na tayo sa UNCLOS. Ibig sabihin, mismo yung international law sinasabi na may karapatan sa EEZ diyan yung Pilipinas, no?
Mhm. Mhm.
Mismo international law sinasabi na walang karapatan ng China magtayo ng artificial island sa EEZ ng Pilipinas.
Mhm.
Mismo ang international law sinasabi, no? Sinasabi nila na yung 9 dash line ng China ay walang basihan sa international law. Tapos mismo sa ating presidente, binigay na sa ating bansa yon, yung karapatan na yun. Mismo yung presidente natin noon ay, ano sabi niya, Michael?
Mhm.
Isang papel lang ito na dapat itapon sa basura, no?
Hmm. Ah, basura.
Mhm.
Yun ang sabi niya, isang papel, walang kwentang papel na dapat itapon sa basura. Kaya hindi ka magugulat na tatraydorin niya yung bansa.
Mhm.
Hindi ka magugulat na makikipag-oral agreement siya sa China, no?
Mhm.
Na basically, ang ibig sabihin ay tatanggalin yung BRP Sierra Madre. Dahil kung wala siyang supply, di ba?
Mhm.
Yan ay guguho. Kung wala yung supply, magugutom yung ating mga frontliners. Kung wala yung supply, no, ay talagang ibinibigay mo na yun sa China, yung ating bakuran. Eh anong klase ka presidente?
Mhm.
Eh talagang meron kang sagutin diyan.
Mhm.
Lalo na pinagmalaki mo pa, no, doon sa Cebu rally mo na magkikita kayo ni Xi Jinping sa April 8.
Mhm.
Mhm.
Pinagmalaki mo pa, <laughs> di ba? Na pupunta ka sa China. Ano yan? Inaayos mo yung asylum ni Quiboloy?
Uy.
Mhm.
Kaya ka pupunta ron, no? Inaayos mo ba yung asylum mo pag dumating yung ICC rito?
Mhm.
Di ba?
Hmm.
Or gusto mo pang uling ibenta yung binenta mo na bakuran natin nung ikaw ay presidente?